Nang makalabas na si Sofia, humarap ang doktor kay Adrian at may itinanong sa pasyente. Who's that lady? And she called me an endearment for married couple? Nagtatakang tanong ni Adrian sa kanyang doktor. You did not know her, Mister Adrian? Tanong ng doktor sa kanya. No, I don't know her. My fiancée is Cassandra. What happened to me? Why am I here at the hospital? Nagtatakang tanong ni Adrian. You've had a car accident. You were comatose for almost three days, Mister Monteverde. Paliwanag ng doktor. I see. So, who's the girl outside? Kunot ang noong tanong pa ni Adrian. She is your wife, Mister Monteverde. What? I am not yet married, but I've got engaged to my fiancée, Cassandra. Pagtatakang sabi ni Adrian. Okay, Mister Monteverde, just take a rest and relax. I will talk to you again. Payo ng doktor sa kanya. Yes, doctor, thank you. Pagsang-ayon ni Adrian sa kanyang doktor at lumabas na ito sa kanyang silid. Naghintay lamang si Sofia sa labas ng silid ni Adrian at paglabas ng doktor agad niya itong nilapitan para kumustahin ang kalagayan ng kanyang asawa. Doc, maaari ko po ba kayo makausap? Wika ni Sofia sa doktor ni Adrian. Yes, Missus Monteverde, I want to talk to you also, saad din ng doktor. Ano po bang kalagayan ng asawa ko ngayon? Bakit di niya po ako nakikilala? Pagtatakang tanong ni Sofia. Missus Monteverde, your husband have a retrograde amnesia. Sa lakas ng pagkakabagsak ng ulo niya, ang naalala lang niya ay ang last five, past five to seven years ago lang. Hindi pa niya kilala noon kaya kahit anong isip niya, hindi kanya maalala. Malungkot na sabi ng doktor kay Sofia. Hanggang kailan po siya magiging ganyan ang sitwasyon? Hindi na po ba niya makikilala o kahit man lang aming mga anak? Naiiyak na tanong ni Sofia sa doktor. Hindi ko din masasabi pero depende pa din sa pasyente. Pwedeng may mga bagay na magpapaalala sa kanyang mga nakaraan. Sa ngayon, ipagdasal na lang natin na maging maayos ang lahat at maalala kanyang muli, Missus Monteverde. Payo ng doktor sa kanya. Nangangatog ang kanyang mga tuhod sa nalaman, kaya napaupo at napahawak sa kanyang tiyan si Sofia. Panibagong pagsubok na naman sa kanilang relasyon, paano na ang kanilang mga anak? Hindi niya kaya na masaktan na naman si Xander dahil hindi niya siya makikilala ng kanyang ama, lalo naman ang kanyang pinagbubuntis ngayon na pangalawang anak nila. Umiyak at patuloy na pumapatak ang kanyang mga luha. Ganoong sitwasyon siya na abutan ni Cassandra at ng daddy ni Adrian na si Don Arturo. Tiningnan lang siya ng mga ito na masama at pumasok na ang mga ito sa loob ng silid ni Adrian. Muling pumasok ang doktor ni Adrian kaya't alam niyang sa mga oras na yon, alam niyang alam ng mga ito ang kalagayan ng kanyang asawa.
Hindi na niya kayang pumasok sa loob dahil alam niyang itatakwil at papaalisin din siya ni Adrian dahil hindi siya kilala ng kanyang asawa at lalo siyang mamaliitin ni Cassandra at Don Arturo. Paglabas ng doktor, sumilip na lamang si Sofia sa pinto ni Adrian at nakita niya na masayang nakayakap si Adrian kay Cassandra. Ganon din si Don Arturo, masaya sa mga nangyayari. Nakita siya ni Cassandra na nakatingin sa kanila, kaya nginisihan siya nito at inirapan. Sobrang kasakit kay Sofia ang mga nangyari dahil muli niyang naranasan ang mga sakit noon. Sobrang hirap ng kanyang sitwasyon lalo na ngayon buntis pa siya. Hindi niya alam kung uuwi na lamang ba siya o hihintayin ba niyang umalis sila Cassandra at Don Arturo. Gusto niyang makausap ang kanyang asawa at isa pang pagkakataon bago siya magdesisyong muli. Araw-araw nagpupunta si Sofia sa ospital kung nasan si Adrian, pero hindi na siya makalapit dahil pinabantayan sa mga security guards si Don Arturo ang kanyang anak. Hindi siya pwedeng pumasok dahil hindi niya siya kilala at naalala pa ni Adrian. Humihiling siya sa Diyos na magkausap pa sila sa huling pagkakataon ng kanyang asawa at lalayo na sila ng kanilang mga anak dito. Nasa lobby lang muna siya ng ospital. Inaabangan na lumabas sila Cassandra at Don Arturo para makapasok siya dahil ihahatid sila ng mga security guards palabas. May maiiwan man pero konti na lang kaya malulusutan niya na ang mga ito. Nang matanaw niya na palabas ang mga ito, ay inihanda na niya ang kanyang sarili at ang mga sulat na may kasamang family picture nila, pati ang ultrasound ni Baby Summer. Kailangan maibigay niya ito dahil alam niya ayaw siyang kausapin ni Adrian. Kung hindi man siya makilala ng kanyang asawa, aasa na lamang siya sa kanilang tadhana na ito na lamang ang gumawa ng paraan na muli silang magkatagpo. Habang abala ang mga bantay, kunwari siyang sumabay sa nurse na papasok sa silid ni Adrian. Mabuti na lang nakilala siya ng nurse bilang asawa ng pasyente kaya hindi na ito nagtaka pa. Nagpasalamat pa rin siya sa nurse na makapasok na sila sa loob. Nurse, maraming salamat. Saktong dating mo. Laking pasasalamat niya rito. Okay lang po, Missus Monteverde. May kukunin lang po ako sa mga gamot ni Mister Monteverde. Nakangiting sabi ng nurse kay Sofia at agad na itong lumabas. Pinagmasdan ni Sofia ang kanyang asawa. Umupo siya sa tabi ng kama nito. Hinawakan niya ang kamay ng kanyang asawa na mahimbing na natutulog. Mahal na mahal kita, Adrian. Kahit hindi mo na ako maalala at nakikilala, ikaw pa rin ang asawa ko at ama ng mga anak ko. Hihintayin ka namin hanggang sa bumalik ka sa amin ng pamilya mo. Bulong ni Sofia. Nilagay niya ang kanyang letter at family picture sa mga kamay ni Adrian dahil kailangan niya nang umalis agad. Bago pa dumating ang ibang mga bantay sa silid at si Cassandra, hinagkan niya sa labi ang kanyang asawa at nagmadali na siyang lumabas sa silid nito.
Nagpalingalinga muna siya sa paligid bago tuluyang lumabas ng silid ng kanyang asawa. Pero hindi pa siya nakakalayo ay nakasalubong niya na si Cassandra at ang mga bodyguards. Nginitian siya nito ng mapang-asar. Pero hindi pa siya nakakalayo, nakasalubong niya na si Cassandra at ang mga bodyguards. Nginitian siya nito ng mapang-asar at sa sobrang inis ni Sofia, napayuko na lamang siya. Para hindi niya mapatulan si Cassandra at diretso na siya sa paglalakad para makapunta sa exit. Pero hinarangan pa rin ni Cassandra ang kanyang daanan at tinitigan siya nito. Hi, Missus Monteverde. Kawawa ka naman. Hindi ka maalala ng asawa mo. Sorry, Sofia, pero tadhana nang gumagawa ng paraan para magkahiwalay kayo ni Adrian. Pati ang taas ay hadlang sa pagmamahalan ninyo. Nakakaawa ang mga anak mo. Hindi na kilala ng kanilang sariling ama. Damasaklap pa ang baby girl ninyo. Hindi pa lumalabas sa mundong ibabaw, tinakwil na ng kanyang daddy Adrian. How sad naman. Pang-aasar na sabi ni Cassandra at tumawa ng malakas sa kanya. Sabihin mo na ang gusto mong sabihin. Huwag mo lang idadamay ang mga anak ko, Cassandra. Sige lang, sa'yo na ang asawa ko hanggat hindi pa siya nakakaalala. Mahalaga sa akin ang mga anak ko, pero oras na maalala niya ako at ang mga anak ko, babawiin ko siya sa'yo. Kaya magpakasaya ka habang ikaw pang naalala niya. Sagot ni Sofia at pinilit pa rin ngumiti sa harap ni Cassandra. Gagawin ko ang lahat na hindi na kayo maalala at babalikan pa ni Adrian. Kung kailangan kong makipagkasundo sa masama, gagawin ko para di na kayo magkita pa kahit kailan. Mataray na sabi ni Cassandra kay Sofia. Gawin mo ang gusto mong gawin, wala na akong pakialam. Mapang-asar na sabi ni Sofia at naglakad na palayo kay Cassandra. Pero hinatak ni Cassandra ang braso ni Sofia at muling pinaharap sa kanya. Bastos ka! Kinakausap pa kita tapos tatalikuran mo lamang ako? Inis na sabi ni Cassandra kay Sofia at malakas na sinampal niya ito. Pero agad gumanti si Sofia at mas malakas pa niya tong sinampal. Sinampal pa niyang muli sa kabilang pisngi. Mag-asawang sampal para sa katulad mong masamang tao at anay na naninira ng masayang pamilya. Yung unang sampal para sa amin ni Adrian at ang pangalawa para sa mga anak ko. Kahit anong gawin mo, ako pa rin ang legal na asawa ni Adrian. Mawala ka sa inggit dahil sa mata ng taas, ako na rin ang asawa kahit na hindi niya ako maalala. Galit na sabi ni Sofia at ginisihan niya ito. Ang kapal ng mukha mo. Pinaibig mo lang ang fiancé ko kaya may nangyari sa inyo at nagkaanak kayo. Galit na sigaw ni Cassandra. Paniwalaan mo na ang gusto mong paniwalaan. Lokohin mo na yung sarili mo. Wala akong magagawa kung ikaw ang naaalala niya ngayon. Kaya galingan mo dahil pag bumalik ang alaala niya, basura na ulit ang tingin niya sa'yo, Cassandra. Nakakaawa ka naman dahil mamahalin ka lang niya bilang nakaraan niya. Kami pa rin ang kasalukuyan niya, kahit tadhana hindi na mababago yon dahil ako ang tinakda na maging asawa niya. Panginsulto ni Sofia at kahit kailan, hindi na siya magpapaapi pa kay Cassandra. Paglalaban niya na siya pa rin ang legal na asawa ni Adrian.
Nagulat na lamang sila nang bigla dumating si Don Arturo at inihagis sa kanya ang isang sobre na puno ng laman na pera. O ayan, Sofia, di ba pera lang ang kailangan mo sa anak ko? Hiwalayan mo ng anak ko. Sapat na yan para mabuhay kayo ng mga anak mo. Pangiinsulto ni Don Arturo kay Sofia. Sige, tatanggapin ko yan, Don Arturo. Sayang din ang pera, total mukhang perang tingin sa akin. At kung para sa mga anak ko ito, maraming salamat po. Sarkastikong sagot ni Sofia. Kailangan niyang maging praktikal. Total hinamak at minamaliit siya ng mga mayayaman na tao sa lipunan. Kukunin niya ang pera na inaalok ng daddy ni Adrian. Manggagamit. Nakakaawa ka talaga, pera lang katapat mo. Mayabang na sabi ni Cassandra. Siyempre, praktikal ako bilang mama ng mga apo ni Don Arturo. Tinatanggap ko lang kung anong para sa mga anak ko. Maraming salamat pero hindi ko pa rin bibitawan ang asawa kong si Adrian. Tapusin niyo muna ako para mawala ako sa landas ninyo. Taas noong sabi ni Sofia at hinalikan pa niya ang sobre na may lamang pera bilang pang-aasar kay Don Arturo at Cassandra. Natulala na lamang sina Don Arturo at Cassandra habang papalayo si Sofia. Nakakainis talaga siya, Don Arturo, at napakakapal ng mukha niya, asar na sabi ni Cassandra. Nang makaalis na si Sofia sa ospital, hindi na napigilan pang tumulo ng kanyang mga luha at umiyak lang siya ng umiyak. Naninikip ang kanyang puso. Napahawak siya sa kanyang tiyan at napaupo na sa kalsada. Nawalan ng malay si Sofia, mabuti na lamang at dumating ang matalik na kaibigan at abogado ni Adrian na si Elmer Aragones. Agad siya nitong nasalo at dinala sa pinakamalapit na klinik. Hinihintay niya na magising si Sofia. Tinawagan na rin niya ang best friend nitong si Elena para may magbantay kay Sofia. Marahil pagod at stress kaya nahimatay si Sofia. Alam niyang mangyayari to dahil napag-usapan na nila ni Adrian na maaaring mangyari o mga kayang gawin ni Cassandra. Pupuntahan niya muna si Adrian. Aalamin niya muna ang kondisyon kung totoo bang nawala nga ang alaala nito. Kinausap niya muna ang best friend ni Sofia para ibilin na din si Sofia. Miss Elena, ikaw na muna ang bahala kay Miss Sofia. Kakamustahin ko lang din ang sitwasyon ni Adrian. Wika ni Attorney. Elena na lang po, Attorney Aragones. Nakakailang po kasi na may miss pa. Matagal na din naman tayo magkakilala. Nakangiting sabi ni Elena at nakipagkamay sa best friend ni Adrian. Ah, sige. Elmer na lang din ang itawag mo sa akin. Nakangiting sagot ni Attorney. O sige, ako nang bahala sa best friend ko. Ikamusta niyo na lang ako kay Adrian kung sakaling naaalala pa niya ako. Pabirong sabi ni Elena sa gwapong attorney at mayor. Okay, sige Elena, mag-iingat kayo. Paalam ni Elmer at lumabas na ng silid ni Sofia.
Kinilig naman si Elena at hinalikan pa ang kanyang kamay na nakahawak kay Attorney Elmer kanina. Ay, grabe, ang gwapo. Jackpot talaga ako sa napangasawa kita, Attorney. Kilig na sabi ni Attorney Elena na napakalaki ng ngiti. Nang makalabas na ang kanyang pinapangarap na si Attorney, ay lumapit na si Elena sa kanyang best friend niya na natutulog pa rin. Beshi, sige lang, ipahinga mo lang yung sarili mo. Makakasama kay Baby Summer ang pagka-stress mo dahil sa nangyari kay Adrian. Pero may mga anak kang dapat mong protektahan, lalo na ngayon. Hindi sila maalala ng daddy nila. Kaya mo yan, Beshi. Bulong ni Elena kay Sofia at hinawakan pa niya ang kamay nito. Pinagmasdan niya lang si Sofia habang natutulog at minsan napapatanaw sa bintana. Samantalang si Mayor Aragones ay nakarating na sa silid ni Adrian. Nilock niya ang pintuan para wala nang makakapasok pa. Adrian, tama na yung pagpapanggap mo. Pagkalabit ni Elmer sa braso ng kanyang kaibigan. Um, nilock mo ba ang pinto? Mamaya biglang pumasok si Cassandra. Nagtutulog-tulugan na sabi ni Adrian at agad na bumangon. Pare, kamusta na si Sofia at ang baby namin? Gusto ko na siyang yakapin na mahigpit pero nagpipigil lamang ako. Kailangan kong mahuli kung sino ba talaga ang nagnakaw ng pera sa kumpanya. Nalulungkot na tanong niya sa kanyang best friend. Ikalma mo lang yung sarili mo, ha? Okay naman siya. Binabantayan siya ngayon, Elena, pero kailangan niya talaga ng pahinga at maging matatag para dyan sa pinaplano mo, sabi ni Elmer. Alam ko si Cassandra ang may dahilan ng pagkadisgrasya ko, pero kailangan ko ng matibay na ebidensya. Naawa na ako sa asawa ko tapos pinagbubuntis pa niya ang prinsesa namin. Malungkot na sabi ni Adrian. Kailangan niyong magsakripisyo para sa mga anak ninyo. Hindi kasi kayo titigilan ng mga yon. Kailangan mo bang magpanggap na wala kang maalala? Seryosong tanong ni Elmer. Oo, kailangan ko yun gawin kasi kung hanggang kailan magtsatsaga sa akin si Cassandra. Sagot agad ni Adrian. Naaawa ako sa sitwasyon ng asawa mo kasi buntis siya ngayon. Adrian, asar pa na sabi ni attorney. Bakit? Sa tingin mo ba hindi ako nahihirapan sa sitwasyon namin? Gusto kong yakapin ang asawa ko at ang anak ko. Pangalawang buhay ko na to, pare, pero kailangan kong mas maging matalino para maprotektahan ang pamilya ko. Malungkot na saad ni Adrian at di na mapigilan na mapaiyak. Alam ko, pare, danas ko yung nararamdaman mo. Gusto kong yakapin ang asawa ko. Kung alam mo lang yung kagustuhan kong makasama siya pero hindi pwede. Malungkot na sabi ni Adrian. So ano na ang magiging plano natin? Seryosong tanong ni attorney. Maging masaya ang pamilya ko. Seryosong sagot ni Adrian.
Paano, Adrian, kung patuloy mong iwasan si Sofia? Kailangan, pare, magkunwari akong walang naalala at walang kakayahan sa lahat. Kailangan ko munang lumayo sa pamilya ko at maging lumpo para malaman ko kung hanggang kailan tatagal at mag-aalaga sa akin si Cassandra para kusa na siyang sumuko at iwan niya na ako. Paglalahad ng plano ni Adrian sa kanyang best friend. Okay, nandito lang ako, nakasuporta sa mga plano mo at ako na rin ang bahalang magprotekta kay Sofia, sagot ni Elmer. Sana maintindihan ako ni Sofia na gagawin kong lihim at kasinungalingan. Sana kayanin ko ring iwasan at sungitan ang mahal ko. Malungkot na sabi ni Adrian at napabuntong hininga na lamang. I hope, bago manganak ang asawa mo, wala ka nang nililihim na Adrian sa kanya, wika pa ni attorney. Oo naman, pipilitin ko dahil hindi pwedeng wala ako sa tabi niya paglabas ng baby summer namin. Gusto ko ako ang unang makakapagbuhat sa prinsesa ko at wala nang iba pa. Nagningning ang mga mata na sabi ni Adrian. Aba, dapat lang. Lagi lang nakapaligid ang doktor na manliligaw ni Sofia, lalo na nga ngayon kapag nalaman niya na hindi mo siya kunwari naaalala. Nakangising sabi ni attorney. Isa pa yan sa problema ko bukod kay Cassandra. Alam kong babakuran niyang asawa ko. Pero hindi ako papayag. Hindi niya kilala ang binabangga niya. Seryosong sabi ni Adrian. That's my man. Matatapos din ang mga pagsubok ninyo ni Sofia, saad ni attorney. Promise me, ikaw nang bahala sa asawa ko ha. Ituro mo sa kanya ang mga sinabi ko. Lalo na ang paghawak ng mga negosyo namin. Magulat na lang sila sa mga nangyayari. Kumpiyansang sabi ni Adrian at napangiti ng matamis. Magtagumpay kaya si Adrian sa kanyang pinaplano? At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, and subscribe for more updates. Maraming salamat po.